Kahapon po pala ay, di ba, <laughs> kabi-kabila po yan dyan, yung mapapanood ninyo yung video po na itong si Bangag at saka si Butod na naglalakad doon sa kalsada doon sa Ilocos. Ewan ko, kuwan yata yung celebration yata ng Matandang Marcos, si Ferdinand Sr. At ayun nga po ay muntik nang mangudngod yung mukha niya dahil <laughs> hindi naman yata sanay magsuot ng heels <laughs> na suot, kaya muntik nang nangudngod yung mukha, butit na hawakan. Yan po yung mga kabi-kabila na pong balita. Pero ngayon pong kahapon po yun ha. Pero ngayon po kanina po madaling araw daw ha daw ay natagpuan po si Butod na bumubula ang bibig sa kanyang sariling kwarto. Ayan po at ayan po ang ating nabalitaan. Siguro hindi natin alam kung ano na nangyari dahil natagpuan nga daw na bumubula yung bibig ayon po doon sa katulong daw yata. At ngayon po ay well, hindi naman po sinabi kung yun ay namatay o talagang nasobrahan lang ng <laughs> paglaklak ng alak. So wala naman pong nasabi kung patay. Basta natagpuan lang daw po kanina madaling araw itong si Butod sa kanyang sariling kwarto na bumubula ang bibig. Yun po ang ating ibabalita at pero mamaya na po natin balikan yan. Ano po, mamaya na po natin balikan yan. Dito na muna tayo doon sa ating diniscuss ng mga subscribe, <laughs> subscribe na yan. At tumawag na sa akin yung kwan, yung tagabasa. Kasi hindi naman po dito sa akin, <laughs> eh, doon po kasi ayoko na po magbasa dahil ma-stress lang ako. At tumawag na sa akin at sir, ganito po, sa ganito, ganon. Ay may mga nagpapadala po na pinicturean lang yung video mo and then pinadala po dito. Ay, sabi ko, turuan mo na lang sila kasi baka naman kako hindi nila alam yon. Sabi ko ganyan, turuan mo na lang na ang kailangan natin yung picture ng nakasubscribe, tapos itim na yung bell, tapos nakapindot yung all. Ganun lang, turuan mo lang at kwan. Kaya nga sir, sabi ko, sinasagot ko naman yung iba. Yung iba naman hindi ko na sinagot at bagkus dinilit ko na dahil nga, di ba sinasabi mo doon sa video mo na tanging yung subscriber lang na picture ang ipapadala at wala ng iba. Kaya dinidelete ko na po yung iba. Tama yan, dahil yun naman ang sinabi ko, sabi ko ganyan eh. Okay yan. Kasi nga raw may May nag-send daw doon sa kwan ng video na naghahalikan. Oh. Dinilit ko, sabi nga, tama 'yon, sabi ko ganyan. Mayroon din daw na nag-send ng naghihingalo. At mayroon din daw nag-send ng ano 'yun, yung kasalan daw ba? So 'yun. Ito sabi ko nga, eh, hayaan mo na, sabi ko ganyan. Basta huwag ka nang maingay, sabi ko ganyan. Basta i-delete mo na lang na i-delete yan kung hindi rin lang ang pinag-uusapan dyan ay yung subscribe. Yan. Kaya wala nang maraming usapan. Kung maaari nga, huwag mo nang sagutin yon, i-delete mo nang i-delete yan para wala nang maraming usapan. At yun nga, marami daw po palang hindi nakaintindi doon sa sinasabing subscribe. At yun nga, kanina sinabi nga na pati yung kwan, pinicturan lang daw yung video ko and then sinend. Ay, sabi ko nga eh, talagang ganun eh. Sinabi ko naman na yan, sabi ko ganyan na talagang marami dyan ang sigurado hindi nakakaintindi. At mayroon din po palang kwan, yung nagsasabi po na siya nasa 70 na raw yung kanyang napasubscribe. Ay lumabas, dadalawa lang pala. Yung isa, sinasabi nasa 80 na yung kanyang pinasubscribe, ang lumabas, tatlo lang yata. Ano ba eh? <laughs> Hindi ba? <laughs> Ay! <laughs> Palakpakan! <laughs> Imagine mo, nagmadali pa ako mag-open-open ng Facebook account na yan. Tapos, dahil akala ko, totoo na, na nandiyan naman yung sa comment sa video ko, eh, nasa 70 na raw. Ang kalabas-labasan ngayon, dalawa lang pala. <laughs> Anyway. At okay na po yan. At <laughs> natatawa lang ako dahil ganun nga. Kaya minsan, talagang kwan eh. Sabi ko naman dito na hindi talaga natin mapi-please yung ibang tao na nakakaintindi o ano. Ay, imagine <laughs> magsisend ng naghahalikan. Ay, <laughs> hindi naman yun ang pinapasend ko na kuan. Mabuti na lang hindi ako ang nagbabasa niyan. Anyway, at wag na po natin pag-usapan yan at bahala lang po kayo kung kwan. Total, nandiyan naman yung messenger. I-send nyo na lang po yung gusto niyo i-send, yung subscribe. Total, alam nyo naman po yan, hindi na kayo bata nun. At yung gusto lang po, wala naman po problema. At kung gano'n lang kasi, at kung ako ang magbabasa nun ay magiinit lang ang ulo ko. <laughs> Pero sige lang. Kaya ipinasa ko nang talaga, ibinigay ko na doon sa tao ko. At Para iwas stress na rin. At yun. Ganun na lamang po. Akala ko nga mag-a-announce na ako rito yung papadalhan ko ng premyo. Oh. Ayun pala, yung nagsasabing 70 at nagsasabing 80, dalawa lang pala yung napasubscribe. Palakpakan! <laughs> Nakakatuwa talaga. Eh. Sa basta ganun na lang po ang usapan. Total, andyan ang messenger. At hindi ko sigurado kung sasagutin pa kayo ng assistant ko. Pero sisiguraduhin ko na yung tamang sagot diyan, tamang isinend, hindi po buburahin yon. At ang instruction ko na lang sa kanya, yung mga tama, bilangin mo na lang kung sino yung tao nag-send ng mga subscribe na yon, ay bilangin mo na lang. At titingnan natin kung hanggang hanggang kailan at basta bahala lang po kayo. At matatanda na kayo. <laughs> Tuwan-tuwa ako kanina nung itinawag sa akin ng tao ko na ganun nga daw. Ay, han. Yan po yung sinasabi ko eh na <laughs> ay, alamin po ninyo yung kabuuan ng sinasabi para hindi kayo birada ng birada. Pero alam ko naman na excited lang kayo, excited lang kayo. Pero wag po ganoon at alamin niyo po, may bibira dyan. Yung sinend nyo lang yung picture lang, sinend. Ay wala naman doon yung subscribe. Ano ba yun? <coughs> Okay, basta ganun lang po ah. At wala na po tayong pag-uusapan dyan. Hindi ko na po i-discuss yan tungkol dyan. At bahala na lang kayo. Kung may gagawa, ay di gagawa. Kung walang gagawa, ay di wala. Okay lang po yon. At total, nandyan naman yung messenger. Mabibilang naman namin yung kung sino yung pinakamarami na nag-send nung ganon, nung subscribe na yon. At pag-iisipan ko lang kung ano yung talagang kuwan. Ang hirap eh. At prepare ko na pa naman sana yung i-announce ko rito. Sana na padadalhan ko ng premyo ay wala na. Hindi na muna kasi dadalawa lang. Yung nagsasabi 70, dalawa lang pala. <laughs> Palakpakan, ayan. <clears throat> Ayan po, at mabalik na po tayo dito sa kay Butod na yun nga po at hindi man siya natuluyang nadapa na nangudngod yung mukha niya sa simento. Ayon naman ang balita na natagpuan nga daw sa kanyang kwarto na bumubula ang bibig. Siguro ay wala namang sinabing patay. At siguro sabi ko nga baka nasobrahan lang.
At kasi ang sinasabi ng iba, pagka nasobrahan ka daw talaga ng alak, either magsusuka ka or ano yun. Ayun, kaya nagtanong ako. Pero wala man po sinabing kung patay. Basta ang natagpuan lang daw po bumubula ang bibig. So ngayon po ay dadako tayo rito sa mga congressman. Kaya naman pala sa pagkadami-dami na nating mga kababayan ang walang masaing. At napakarami, parami pa po ng parami ang mga kababayan natin na hirap na hirap sa buhay. Para lang po malaman ninyo mga kababayan, dahil lang yung sisirain mo lang yung mga Duterte, lalo na si Sara Duterte. Sirain mo lang, imaginein mo, yung mga congressman pala na yan, tigwa 100 million ang sohol para lang sirain ang sirain si VP Sara. Tingnan nyo. So imagine niyo, kayo na po mag-compute, nasa 350 congressman yan. Or 330, something like that. Sa tigwa 100 million. See? Tingnan nyo, napakalaking pera yan. Imagine mo. Para lang siraan mo si Duterte, si Sara Duterte at buong pamilya ng Duterte, siraan mo lang. Imagine mo. Kaya ganun na lang yung pagnanais, yung makikita mo talaga yung mga aksyon nito mga congressman nito, mga ulol na ito eh. Yung pananalita lang nila diyan eh. At talagang kwan, yun pala, yun na po ala ang rason niyan kung bakit binabastos sila at talagang pilit sinisira itong si VP Sara dahil bayad na pala sila ng 100 million. See? Tingnan niyo. Grabe, ano? Ay, nako. Kaya po itong masasabi ko lang, darating po, hindi na po magtatagal, baka ilang tulog na lang, magiging parang Somalia na tayo, parang magiging Africa na tayo, Nigeria na yan, Afghanistan na yan, na hindi nakikita yung mga Afghanistan, ay yung Afrikano na yung sa Ghana. Ang kinakain po lupa na eh. Meron po silang pinagkukunan ng lupa. Yun po ang sinasaing yung kinakain na nila. Ilang tulog na lang po ganyan ang mangyayari sa atin. Sa inyo pala, hindi sa akin. Dahil ako, sabi ko nga, hindi ko, kahit kailan, hindi ako nangailangan sa gobyerno, kahit kailan, kahit kailan, sa buong buhay ko. 175 years old ko na, nising ko, wala akong kinailangan sa gobyerno. Ah? Kayo ang higit na apektado.
Kaya ko lang po sinasabi ito dahil yun na po yung nakikita ko talaga. Mangyayari at mangyayari. Itong ganito kakurap itong gobyerno natin ito. Ha? Imaginin mo yung tigwa 100 million. At imaginin nyo rin na dalawang tao lang pala ang may hawak ng pera ng gobyerno. Ito si Romualdez lang at saka ito si Zaldy Co. Yung Zaldy Co na yun, yung sinasabi ko na parang mukhang garapata. Yan lang pala ang may hawak. See? Sa bagay, lahat naman yung mga panayan, mga congressman na yan, kung ano yung mga pagmumukha niyan, mailalarawan talaga yung pagiging kawatan ng mga animal na ito. Imagine mo saan ba, ano ba ang trabaho ng garapata? Sumipsip ng sumipsip ng dugo ng aso. Oh. Kaya ang sinisipsip nito, akala niya aso si Romualdez. Eh, sabagay, aso naman talaga yan. Kaya ito yung taga-sipsip, itong mga garapata na ito. Yan ang mga sumisipsip sa kaba ng bayan. Kasi mga garapata nga. Araw dyan mukhang ulupong. Ayan ang tagaligkis ng mga paninira kay VP Sara. Oh, di ba? Oh, nakita nyo, napanood nyo sa Channel 7, na patong-patong na kaso ang ipapabricate nila dito kay Pastor Quiboloy. Talagang normal. Ganon talaga. Pag ikaw ay nakursunadahan sa ng gobyernong ito, lahat ng kaso ibubuya, ikakarga sa iyo. Tingnan nyo nangyari kay Bantag. Ha? Kaya lang nagtago si Bantag dahil nga alam niya wala siyang hustisyang makukuha. Ha? Wala siyang hustisyang makukuha. Pero lumalabas na hindi naman talaga siya ang pumatay or nagpapatay kay Percy Lapid. Lumalabas, ito lang din bangag na gobyernong ito. See? Kita nyo na. Oh. Aanhin pa natin kay Teves na yan. Wala akong pakialam dyan dahil yan pa naman, nakikita ko yan, pagiging abusador din yan. Oh. Bahala sa buhay niya. Yan po ang sinasabi natin dito. Kakargahan ka ng kakargahan ng kaso na yan. Mabuti nga nabantay ng mga KOJC member. Kung hindi, katakot-takot na mga itinanim nila mga armas diyan. Oh, kagaya ng alam yung kay Kwan, kay Teves din nga, di ba? Dami-daming armas na itinanim. Oh, yan po yan. Kaya dito, kapag ka nakursunadahan ka, oh, tingnan mo. Maniniwala ba kayo? Pucha, 12 years old, 13 years old, na nirep daw ko noon ni Pastor Quiboloy, maniniwala ba kayo doon?
Ay kahit naman, kahit sabihin na natin manyak nga yan si Quiboloy na yan. Sabihin na natin. Assuming na ganun na nga manyak. Pero I don't think, hindi ako maniniwala doon na 12 years old, sisirain ito yung si Pastor Quiboloy. Hindi. Hindi ako maniniwala doon. Kaya nga ikakarga na lang talaga yung mga ganyang kaso dito para mapagtakpan lang yung kapalpakan ni Torre. Ayan yun. At saka kapalpakan itong singiwi na Abalos na ito. Ganun, kaya kakargahan nila ng kakargahan ng kaso itong si Pastor Quiboloy. Eh, normal yun sa gobyernong mga bangag. Oh. Sana nga natuluyan na yung bumubula ang bibig niyan. Para wala nang aswang, wala nang demonyo sa mabawasan kahit konti, kahit isa. Ganun po eh. Yun po ang talagang kailangan nating tanggapin na yun po ang talagang umiiral na dito sa ating bansa. Yung ganun. Kaya nung mabalitaan ko na 100 million pala bawat senador, ay hindi, bawat congressman na sisira kay VP Sara. Imagine mo. Ay sino ba ang magbibigay nan? Eh di itong si Romualdez. Sino pa? Wala nang iba. Yan ang magbibigay niyan. Ng tigwa 100 dito sa lahat ng mga siya congressman na sisira kay VP Sara. Tingnan mong kahayupan ito. Kaya ngayon ang mga kababayan, ito na yung pinakadilubyo na dumating sa ating bansa. Itong mga mukhang mga pana ito. Mga mukhang garapata na ito. Tingnan si Martin at saka yung si Juan. Si Sam. Pareho ang mukha. Magkamukha. Kaya kwan eh. Grabe. Saan pupunta? Mario Joseph, yun nga po sinasabi ko lagi. Saan pupulutin itong mga kababayan natin mahihirap? Napakarami na po. At kaya nga gusto ko sanang magpahinga na eh. Sa totoo lang. Ayoko na po sana magdadadaldal ng ganito. Kaya lang papaano ko mapipigilan ang sarili ko na huwag dumaldal habang nakikita ko itong napakarami natin mga kababayan ng walang masaing. Tapos mababalitaan ko ng mga hayop na ito na nagwawaldas ang pera para lang 100 million para lang kay sirain si Sara Duterte. Take note ha, hindi po 100 sa kanilang lahat. Tigwa 100 bawat isang congressman. Iyan po yan. Kaya diyan lang makikita itong kahayupan, ito kademonyo, itong garapatang ito eh. Ay, may magkamukha yan, dalawang garapatan na yan. Oh. Isipin nyo na lang. Saan ka nakakita na ang kalamidad nandiyan sa Mateo, Antipolo, sa Rizal, sa Tanay, diyan sa Metro Manila ang kalamidad, pero pumunta doon sa Davao at doon namigay ng ayuda na tigpa 5,000 daw. Tapos yun pala, ang totoo pala nun, ang naiabot lang doon sa talagang binigyan, tigpa 500 lang pala. Tingnan kahayupan ito. Akala ko nga 1,000 eh nung nakaraang vlog ko eh. At least kahit papaano, okay-okay nga. 500 lang pala. Yung sinasabing 5,000. Tingnan kahayupan itong mga animal na ito. Wala na talaga. Hindi ko alam kung papaano ba ito. Nakakadismaya. Wala naman pong problema eh kung tuloy-tuloy lang ako yung pagtulong ko rito at tuloy-tuloy lang yung pag-iikot ko dito sa mga dati ko nang iniikutan. Ang problema po, pag binalikan ko po yung aking mga iniikutan, mas lalo pa pong dumadami. Nandyan yung magsasalubungan na sa iyo. So, alangan naman yun lang dating iniikutan mo, bibigyan mo. At di yung pati yung sumasalubong sa iyo, di bibigyan mo na rin na hindi mo naman talagang dating binibigyan yon, pero maraming lumalapit pa. Matitiis mo ba yun na habang na nagbibigay ka doon sa iba, tapos may mga lumalapit, matitiis mo ba yun na tanggihan na lang yon? Tapos bit-bit, bit-bit pa yung mga anak ng mga yon? Grabe. Tapos mababalitaan mo, magwawaldas lang na tig 100 million bawat congressman, pero napakarami nating mga kababayan ang nagugutuman. Tingnan nyo. Kaya talaga ang sarap liigan itong mga ito. Napakasarap liigan. Anyway, ay Hindi ko alam kung ngayong araw na ito, hindi ko alam kung patay na yung isang kung yung kana yon, yung politiko na yon. Yung sinasabi ko na kumatos na. Ang pagkakaalam ko, patay na po kanina. Oh. Tapos yung dalawa, hindi na nakakakain. Inaantay-antay ko nga balita eh. Wala pa, hindi pa binabalita. Pero ang alam ko, patay na yun. Pero ang bagal lang kasi. Ang bagal, dapat yan sabay-sabay mamatay itong mga ito. Ang problema po, hindi natin kayanin yung gano'n sabay-sabay eh. Kaya kung po pwede lang talaga na tusukin ko ng tusukin itong mga ito, sabay-sabay, tusukin ko lahat yan eh. Ang problema, hindi po eh, yung pagpa-process po doon yung mahirap eh. At itataya mo rin pati kaluluwa mo dyan eh. Ganun po yun eh. So kaya wala. Tingnan itong ako na ito. Itong Singiwi Abalos na ito. Tingnan mo. Hindi ba't inappoint din niya ni Duterte dati? Diyan sa MMDA. Pero ngayon, traidor talaga. Ngayon, siya pa ang nangunguna para gipitin itong mga Duterte. Ganyan kahayop itong mga ito. Mga demonyo talaga itong mga ito. Anyway, pangsamantala po ay magpapaalam na muna ako at maraming maraming salamat po doon sa mga bago nag-subscribe. At pakaingat po kayo doon po sa may mga sakit. Itinataas ko po muli ang aking mga kamay para sa inyong kagalingan, para sa madali, mabilis ninyong paggaling. Ayan po, at ganun na rin po doon sa may mga problema sa buhay. Sana po ay mawala ng lahat yan. Bagkus ay ibibigay na po sa inyo ng ating Panginoon ang swerteng madalas ninyong naririnig sa akin. Maraming maraming salamat po at basta ganun lang po ha, wala na pong sasagutin doon. Bahala na po kayo mag-send ng mag-send ng mag-send at bahala na po at kung kailan na lang mabibilang naman po yan. At saka na po ako magbababa ng premyo rito. At para hindi ko naintindihan pati yan. Muli po, ang aking pasasalamat sa inyo at mahal na mahal ko po kayong lahat.